Okay, ang istorya naman nito, isang sutil na bata, ever since hindi nag-sorry sa magulang, lahat na yata ng kalokohan na gawa niya sa parents niya. So, eto, gusto lumayas pa siya ng bahay. So, it's about time na to say sorry. Hindi, wala pa siyang lakas ng loob magpakita.
Let's do this, guys! All right. Good evening, ma'am. Mrs. Flor Ross.
Yes.
Kayo po yun, ma'am? Dito, ma'am, dito po kayo. May imbitahan po namin kayo. Ma'am, ang pangalan niyo muntik na pong maging Floor Wax. Alin na po kayo, ma'am? Yan, Mrs. Flor Ross. Napaka-sexy niyo naman po pala, ma'am. Ma'am, ito po sa inyo, ma'am. Yan. Okay.
Thank you.
Alright. Okay. Position, guys. <laughs> Yan na. Para sa inyo to, ma'am. Mama, look at this. Yes. Come on, ma'am. You can dance with us. Gabi-gabi na, mama. <laughs> Ma'am, come here. Dance with me. You feel that? Come on, raise your hand up in the air. Where's honey? Honey! Come on, whistle. Come on! Shake your booty! Pump it! Pump it, guys! Boom! Shake your... Go! Come on! Pump it up! Pump it! Pump it! Shake your booty! Come on, guys! Pose! Pose! Dear Mama, who's Mama?
Yes?
Who's Papa? Ako. Dear Mama and Papa, patawarin niyo po sana ako kung ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na humingi ng tawad sa inyo.
In English?
Forgive me. This will be the first time, but forgive me. Sa totoo lang po, hindi ko kasi alam kung saan ako magsisimula. Sa dami ng mga naging pagkukulang ko sa inyo bilang anak, hindi ko alam kung magiging sapat ba ang paghingi ko ng tawad sa sakit na nararamdaman niyo dahil sa akin. Nahihiya kasi ako dahil alam ko na even how many sorry ang sabihin ko, it won't be enough.
Sabi nga naman kaibigan ko, maswerte ako, may mama at papa pa ako. Iiwan ka ng lahat ng tao, lahat mawawala kapag wala nang kailangan sa'yo, kapag wala nang silbi sa kanila. Pero ang magulang mo sa oras ng kagipitan, oras ng kahirapan at pangangailangan, kahit itakwil ka pa ng buong mundo, hindi ka nila iiwan.
Oh.
Ang kaibigan, pwedeng palitan. Ang boyfriend, lalong pwedeng palitan. Pero ang magulang, Diyos ang mismong nagtakda. Kahit anong gawin ko, hindi ko pwedeng palitan. Kaya ang magulang rin lang ang may pagmamahal na hindi kayang higitan o palitan ninuman.
Mahal na mahal kita, Mama and Papa, at maraming salamat sa walang katapusang pag-unawa at pag-intindi sa anak niyong matigas ang ulo. I don't want to promise anything, but I will, oh, naiyak din po ako. But I will do the best, oh. <laughs> But I will do the best that I can to show how happy and grateful I am because you are my parents. I will do my best para mawala na sa alaala ng tuluyan ang lahat ng nakaraan at mapalitan na lang ng good memories. Love, Grace. Kay Grace po galing. What can you say, sir, that Grace,
It's a long road
why?
for what's happened. So it's not something that we can just, we need to process it, diba? We can't just, on the spot. It's nice and all, but it's something that needs time.
Yeah. What?
Okay.
Oh, yeah, what about your mom? Ano pong nararamdaman ninyo?
She needs to do it in action because she always promises that she needs to do it. Really.
So she doesn't promise anything here.
She's always be our
Okay, someday.
<laughs>
daughter, but she needs to obey her parents. That's what we are thinking about her, is that is for her.